Huma naman ko naguli og o kalaha sa Buenavista. Karon balik na usap ko din eh sa Uma. Nya mo niyang sitwasyon sa mga talong. na. Nya nindot man dahil niyang may nampingon tao gamit. Nya kabalusan tam uli sa itong gihulam nga gamit. Sama itong naguli ko o kalaha. Kay pag ako na ko uguli, nakapanghingi ki dayon ko. Nindot ka dahil niyang kabalusan tam uli sa mga hinulaman na atong nga gamit. Nya mo ni Karon. Kay huma man ko guli sa kalaha nga kong gihulam. Balik na usap ko dahil ya kagani pag abot na ko dili naman kayo init mo na nakahinahinay pag ko guna diri sa talong ya mo ang sitwasyon sa talong medyo na tuhoy kay dugay dugay naman di ay walay ulan diri sa bukid Kinahanglan na siya nga isa isa hon og bisbis o ugma magsugod na kog bis usab ani kay aron nga maka na usab ni sila unya kay nakapanaging man ko adtong martes mao ni nga isa ka bulig Kaya nga kung gipanaging atong martes mo ya kung gigamit nga pang gasolina samtang naguli ko og kalaha didto sa Buena Vista ya moto ang sitwasyon dito pag uli nako Natulpon nga do poy mga litson ya na poy humba na poy tong apretada nya yeah, giagda lagi ko sa nag sa akong giulian sa kalaha uh, lisod magayo balibaran kay gracia man sa so, moto pag human ako guli sa kalaha nakapanghingi kay gud ko unya yeah, pagabot usab nako dire ganina naglantaw ko sa mga saging aduna na, na poy saging uh, na human nagpamunga ning puso, mo ni ako nigikuha gikuhaning puso kay mo pud ni akong isudan ugma sa pamahaw parisan dayon ako aning okra kay ang mga okra dinhi nga aduna man pipila dire ka okra nga akong natanom nga namunga na ni ang uban ani ang bangbungan bunga niya kanang naguwang na gikan sa unang bunga pa sa ikaduhang bunga guwang na ni ang uban ah, linghod pa eh, dugay dugay mga ka bisita god niya ang ukra dali ramad maguwang eh, pag atong paglakaw na ko ko ano magud ni kanang kuhaunon na ba harbisuno na nalimtan na ko dala mao ni nga adunay mga guwang aning ukra nga kining linghod pa mo ni akong iparis ug ma sa puso unya mayong balita kayo kay kining talong nagsugod na og pamuwak aduna na koy nakita dinhi nga usa ka punuan nga aduna nay na buwak pag ganindot kayo kini rag doldol -dol na gyud mga pila na lang gyud kasi mana maka sugod-sugod na gyud tag harvest aning talong dria ug mao na kini ang akong nahinloan, sukad sa akong pag-abot kaganina wala pa nahuman ugma na usab na ko ni ipadayon tirada ko ugma buntag nga cinco, padong, alas 5 alas 7 nya mga alas 8 dong nga, balik na pod pag alas 10 para nga mahinlo gini tiwason na ko ni ugma biradahan na to ni hinlo kay nindot na ra bagayo dagko na nya namunga nagsugod og din hilang usata tataman sa atong video karong adlaw kay maghikay na usab panihapon kita kita na usab taog mapuhon sa atong pagpadayon daghang salamat mga higala sa inyong paglantaw